Bebang, halika rito! Tignan mo yung bunot-bunot nila! Wow! May bunot-bunot!
Ang ganda, may gitara!
Bakit ganyan yung pabunot nila? May mga gulay, may kamatis, may sibuyas, may munggo, may popcorn, eh, may tuyo. Maganda nga yan eh, para may ulam. Sa bagay, Mateo, tara na, bunot na tayo. Magandang araw po. Pwede pong pabunot?
Magandang araw din. Sige, magbunot na kayo. Pisong isa lang yan.
Excited na akong manalo.
Ate Bebang, galingan mo ha!
Oo, Mateo. Ay, number ng sandok.
Ano ba yan, Ate Bebang, maluluto ka ba?
Ako naman. Kamatis? Ang swerte mo naman, Iska. May kamatis ka na. Ayoko nga nito eh. Gusto ko to tong tuyo. Ano naman ang bubunot? Ano ba yan? Bawang? Bawang? Pangontra sa aswang?
Ako din, Ate Bebang, bubunot na din ako!
Hala, Mateo, munggo yung sayo. Ah,
Bakit ganito, munggo?
masarap yung pang-ulam. Huwag ka nang malungkot. Ako ulit. Popcorn? Tamang-tama yun sa'yo, Iska, para bumango yung mga damit mo. Ako din ulit. Ano ba yan? Suka? Maasim ka kasi, princess, kaya suka yung nabunot mo. Hindi kaya. Ang asim nga. Sabi na nga ba eh.
Ate Bebang, kuhain mo na yung gitara, please.
O sige, sana makuha na natin yung gusto mong gitara. Number ninety-eight! Number ninety-eight! Nabunot mo na yung gitara, Bebang! Ay, oo nga! Gitara!
Yeah, nabunot na yung gitara!
O, eto na!
Yeah, may gitara na ako. Thank you, Ate Bebang!
Ang swerte mo naman, Bebang! Ikaw din naman, princess, ha? Kumpleto rekado. Oo nga, no? <laughs> Matutuwa sa'yo si Aling Tere, princess. May panggisa na kayo. Tara na, uwi na tayo. Bibigay ko to kay nanay. Let's go! Halika na, Mateo, uwi na tayo.
Hoy mga bata, inubos niyo yung palabunutan ko, pero di pa kayo nagbabayad?
Bebang, hindi pa pala tayo nagbabayad. Ay, oo nga. Sorry, Manong Tindero, nakalimutan po namin magbayad. Ito po yung bayad namin, oh.
Ano to? Piso lang?
Di ba po piso isa? Ang sarap maligo! Ang lamig! Ah! Hala, Mateo, may tulay!
Nakakatakot naman na, Ate Bebang, baka mahulog tayo dyan.
Hindi yan! Bilisan natin! Inaantay na tayo ni Princess tsaka ni Iska.
Opo.
Hala! Mateo, tignan mo ho! Yung ilog, ang ganda!
Wow!
Tara na! Baka dyan naligo si Iska tsaka si Princess. Mateo, may kumakain dun oh! Magtanong tayo kung nakita nila si Princess tsaka si Iska. Hello po! Pwede po bang magtanong?
Ano yun, Neng?
Nakita niyo po ba si Iska tsaka si Princess?
Yung dalawang babae, doon, naliligo sila.
Ganun po ba? Maraming salamat po!
Walang ano man.
Ate Bebang, gutom na ako. May pagkain sila, oh.
Ay, oo nga. Ako nga rin, gutom na rin.
Gutom ba kayo? Halika kayo, kumain kayo dito. Ito oh.
Talaga po? Maraming salamat! Wow! Ang daming pagkain!
O ito mga pinggan, kain na kayong dalawa.
Thank you po!
Walang anuman.
Mateo, kain na tayo! Nagpipiknik po pala kayo? Ang dami nyo kasi.
Nagmamarites lang kami dito, di ba, Mars?
Ang sosyal nyo naman po magmarites dito pa sa ilog. Si nanay kasi doon lang sa tindahan ni Aling Sonya eh.
Later.
Ayan, busog na ako. Salamat po. Mateo, tara na. Asan kaya si Iska tsaka si Princess? Ang ganda naman ng ilog nila dito. Bebang! Halika rito! Kanina ka pa namin inaantay! Andyan lang pala kayo! Kanina pa namin kayo hinahanap eh! Halina kayo rito, Mateo! Tara na, Mateo! Maligo na rin tayo! Ang sarap maligo! Ang lamig!
Mateo, dyan ka lang sa mababaw, ha? Hindi mo pa kaya, maliit ka pa. Bebang, panoorin mo ako! Magpapaagos ako! Princess, wag ka dyan! Baka hindi mo kaya! Princess, wag ka dyan! Malakas yung tubig! Naku naman, ang tigas talaga ng ulo nito ni Princess! Bebang! Princess! Iska, Princess, nasa na ba tayo? Hindi ko rin alam, Bebang eh. Sabi nyo kasi, maglalaro lang tayo sa may bakuran. Bakit nakarating tayo dito? Si Princess kasi, naghahanap ng pagkain. Ayan tuloy, naligaw tayo. Gutom na gutom na kasi ako eh. Wala man lang prutas. Iska, Princess, nakita nyo ba yun? Wow! May malalaking bato! Hindi yun! Hindi yung ibig kong sabihin. Ayun o, yung ilog! Tara, punta tayo doon. Maligo tayo. Tama-tama, ang init-init na. Gusto kong maligo. Bilisan nyo, parang ang sarap-sarap maligo. Antay mo ako, Bebang. Si Princess ayaw atang maligo. Bebang, Iska, hindi ba dyan delikado? Baka may pating dyan. Hoy, Princess, ilog yan, hindi dagat. Kaya walang pating. Tara na! Baka naman may buhaya dyan. Nakakatakot. Tara na nga, Iska. Hayaan mo na nga siya. Bala ka nga dyan. Basta kami maliligo. Iniwan talaga ako ng dalawa. Wow! Ang lamig ng tubig, Iska! Ang lamig nga ng tubig. Huwag niyo akong iwan dito. Bilisan mo, Princess! Ang saya-saya dito. First time ko lang maligo dito. Ang lamig-lamig. Doon tayo, oh. Ang ganda-ganda doon. Sige, doon tayo sa taas. Baka malalim doon. Ang linaw ng tubig.
Bebang, paliguan mo naman si Big Bird. Tignan mo ho, gustong-gusto niya na rin maligo. Sige. <laughs> O, di ba ang sarap? Sige, ikaw na lang mag-isa dyan. Ang galing mong maligo. Lumulutang ka. <laughs> Di ba, Bebang? Ang lamig-lamig. Hoy, wag niyo akong sabuyan. Kayo ah, pasaway kayo ah. Ay, lumalaban ka pa ah. Hala, si Big Bird na agos. Ay, si Big Bird. Hala. Big Bird! Big Bird po!
Ito na po yung nahulog ng teddy bear.
Maraming maraming salamat ah. Ay, salamat. Buti na lang may batang tumulong, niligtas si Big Bird ko. Oh, no! Princess, Iska, naririnig nyo ba yon? Wala naman, Bebang eh. Tinatakot mo naman kami, Bebang eh. Pakinggan nyo, meron akong naririnig. May mga bata na naman ako mabibiktima. Meron nga eh. Parang dun banda oh. Ay, ayun, may tumalon. Ay, ayun, isda ata, malaki. Tara, Iska, hulihin natin para may ulam tayo. Mukha ako yung pinag-uusapan nila. Oh, no! Hulihin natin para may ulam tayo mamaya. <laughs> Sige, habulin natin. Huhulihin daw ako? Anong klaseng mga bata to? Hindi sila takot sa akin. Ayan na sila. Isda, bumalik ka rito. Asa na siya? Bakit biglang nawala? Buti na lang nakatakas ako. Mukhang gutom na gutom yung mga bata. Huhulihin pa ako? Gusto akong kainin? Hello, Kalabaw! Ako si Princess! Ang bait-bait naman pala ng kalabaw eh. Pwede palang sumakay. Bakit ang tatapang nyo? Hindi naman ko kayo kakainin. Ang tatapang nyo. Mateo, may mga tao, tignan mo ho. Ano kaya ginagawa nila? Tara, tanungin natin sila kung anong ginagawa nila. Hello po, ano pong ginagawa niyo dyan? Parang may kinakapa kayo ah.
Ah, nangunguha kami ng ano, tulya pang ulam namin nila, Eyes. Ito oh, ang lalaki.
Kuya, nagbablog po ba kayo? Ano pong pangalan niyo sa YouTube?
Ay oo, uh, nagbala yung binablog ko, uh, mga buhay probinsya katulad nito, pangingisda. Ito kasama ko si Eyes. At yung pangalan naman ng YouTube channel namin, Boy Tapyas. Yan.
Sige po, panonoorin ko po kayo, Boy Tapyas. Hmm, pwede pong amin na lang po yan para may ulam kami sa bahay.
Naku, konti pa lang to eh. Tulungan mo na kaya muna kaming kumuha para ano, mas madami.
Sige po, gusto ko po yan. Hala, tignan nyo, may nakapa ako.
Ang galing niyo naman po kumuha, ate. Ano pong pangalan niyo?
Ako nga pala si Bebang, yung kapitbahay ni Madam Sonya.
Hello po, Ate Bebang. Welcome po sa Cagayan.
A few moments later.
Hala, Mateo, may nakikita akong kalabaw. Tara, puntahan natin.
Oh, sige Bebang, mag-ingat kayo ni Mateo doon.
Meanwhile.
Ano ba yan? Ang sukal-sukal naman itong daanan. Asa na ba si Bebang tsaka si Mateo? Mateo, yung kalabaw ayan na. Mag-ingat ka ha. Mateo, nakakatuwa. Nakita na tayo ng kalabaw. Hi, kalabaw! Bebang, Mateo, andyan lang naman pala kayo. Princess, halika rito. Tignan mo, oh, may kalabaw. Ayo nga, may kalabaw. Masarap siguro yung gawing bulalo. Princess, mag-iingat ka dyan ha. Baka magalit sa'yo si kalabaw eh. Bebang, lalapitan ko lang yung kalabaw ha. Baka pwede akong sumakay dyan. O sige, maglalaro muna kami sa ilog. Mateo, dun muna tayo sa tubig oh. Mateo, halika rito. Magagawa tayo ng palapalasyo. Ayan, Mateo, antas na sa akin. Panalo na ako.
Mataas na sa akin, Ate Bebang, pero konting liit.
<laughs> Okay na yan. At least, marunong ka na. Kalabaw, eto na ako. Hi! Wah! Huwag kang matakot. Mabait naman ako eh. Wala akong ngipin. Hindi kita kakagatin. Galit na galit ka naman sa akin eh. Hindi na nga kita bate. Ayoko na sa'yo. Ah! Bebang, yung kalabaw, hinahabol ako! Princess, dari ka na. Hinabol ka na ng kalabaw. Nanay ko! <laughs> Ayoko na rito sa probinsya. Ang daming kalabaw. Akala ko sila'y gulamin. Ako pala. <laughs>